Hindi na nga po nakapigil itong si Ka Tunying at nag-react po ito bilang isang aktibo at miyembro po ng Iglesia ni Cristo dahil sa naging pahayag ni Garma na umano'y nabanggit po itong Iglesia ni Cristo sa isa sa kanyang mga statement na umano'y pinatawag siya ng dating Pangulong Digong at pinahanap umano siya ng mga operatiba at kailangan umano ay operatiba na miyembro ng Iglesia ni Cristo. Kaya ang ipinagtaka po ni Ka Tunying, bakit kailangang banggitin sa pagdinig itong Iglesia ni Cristo? Ano po ba ang kinalaman? Ano po yung pakay nitong Quad Committee? At hindi naman siguro tanga itong dating presidente na kailangan pang banggitin o kailangan pang hahanapin ay isang Iglesia ni Cristo na operatiba para mag-operate sa kanyang war on drugs. Kasunod po yan, mga kababayan po natin, sa iba't ibang allegation po ni Garma na umano'y mayroon daw na reward system dito po sa kampanya laban sa illegal na droga ni PRRD. Samantala, dininay po yan ni Senator Bong Go at ni Senator Bato at pati na rin po yung dating PNP chief na si General Albayalde at sinasabing ito po ay kasinungalingan.
Po ang iiwan ko lang po ito, mga kababayan. Doon po sa statement, doon pong sworn affidavit statement na binasa po at iniyakan pa ni PCSO, former PCSO General Manager Garma, ay meron po siyang isang binanggit sa statement niya. Ito, gusto ko po itong talakayin. Ano po sabi niya? Isang umaga daw nung May something 2016, sabihin, hindi pa presidente si Duterte, baka sigurado panalo na siya, pero tinawagan daw siya, pinapunta daw siya, at sinabi daw sa kanya ni noon ay nanalo na na Pangulong Duterte noong 2016 na kumuha ng police officer, eto with emphasis, kumuha ng police officer na ano daw, na miyembro ng Iglesia ni Cristo.
He requested that I will locate a PNP officer or operative who is a member of the Iglesia ni Cristo.
So, ayan di ba mga kababayan po natin na binabanggit niya po na maghanap daw ng isang operative na miyembro daw po ng Iglesia ni Cristo. Ito po yung hindi nagustuhan ni Ka Tunying. Di ba?
Indicating that he needed someone capable of implementing the war on drugs on a national level.
Ano na,
Alam nyo, mga kababayan, kung gaano lang kaliit ang porsyento ng Iglesia ni Cristo sa kapulisan, napakaliit lang po. Napakakonti lang ng Iglesia ni Cristo na pulis o kaya police officer. Opo. Kasi ang pulis ngayon, nasa 200,000 na yata mahigit ang bilang eh. Pero ang tanong ko doon, una, kung hindi pa ninyo alam, si Pangulong Duterte, bago siya naging Pangulo, ay hindi po niya masyadong pinapahalaga ng Iglesia ni Cristo eh. Ang totoo nga po nun, hindi po may pagkakataong hindi binoboto ng Iglesia ni Cristo ito pong si Mayor Duterte noon. Kaya nga, minumura din niya ang Iglesia ni Cristo eh. Ngayon, para
So, ibig sabihin yan, mga kababayan po natin, may sadyang in-insert talaga ang Iglesia ni Cristo na pangalan o, dito po sa statement ni Garma. Baka mayroon po silang plano o binabalak, no, na malay natin, no, hindi naman natin sinasabi na ito po yung talagang gagawin po nila. Eh baka gawin nila ito kagaya po sa ginawa nila sa QJC. Tandaan natin, no, mga nakaraang araw ay nagbisita po si Vice President Sara. After one week, nagbisita din naman itong si PRRD. Tapos si Congressman Marcoleta ay hayagan na po na nagsasalita, no? Matandaan pa po natin sa programa po sa Ganang Mamamayan sa Net 25 ay nabanggit din po ni Congressman Marcoleta na hinahamon niya po itong si PBBM na kung talagang hindi po siya Addictus Benedictus, bakit hindi na lang patulan itong panawagan ng sambayanang Pilipino na magpa-hair follicle? Pero hindi po ito tumugon. Tapos kasunod po yan ay dumefensa na po itong si Congressman Marcoleta, tumayo, no, sa mga pagdinig sa House of Representatives at nagsalita, tinukoy pa po yung ibang mga provision sa batas at ibang roles ng komite patungkol po sa ginagawang panggigipit kay Vice President Sara. Tinanggalan po siya ng iba't ibang komite, pati po sa Commission on Appointment, tinanggal din po itong si Congressman Marcoleta na isa po sa miyembro nitong Commission on Appointment. So dito pa lang obvious po na talagang pinag-iinitan nila itong si Congressman Marcoleta, pero hindi ito sumuko, patuloy pa rin ito na nagsasalita at naninindigan sa alam niyang tama. So hindi kaya ito rin ang isa sa mga dahilan, mga kababayan po natin, ang pagbisita ni PRRD, VP Sara, yung pagsasalita, no, na palaban itong si Congressman Marcoleta at ang pagtanggap siyempre, no, ng Iglesia ni Cristo sa dating Pangulo na talaga namang nagustuhan po ng kahit sinong miyembro ng Iglesia ni Cristo. So nakita natin kung gaano nila ka pinahalagahan itong si dating Pangulo, itong mga miyembro po ng Iglesia ni Cristo.
Di ba? Ka Tunying, pasok.
Para sabihin niya, kung totoo man yun, na kumuha ng police officers ng mga Iglesia ni Cristo, eh, salita ni Garma yon na di umano inutos ni Pangulong Rodrigo Duterte. Pangalawa, pagka ba, dahil nabanggit ko nga sa inyo kanina na napakakaunti lang naman ang iglesia, pagka ba merong ibang police officer, halimbawa ang police officer, si Garma mismo, sasabihin ba niya, pumili ka ng mga Katoliko, o kaya ay Muslim, pumili ka ng mga Muslim, o kaya naman ay mga born again, pumili ka ng mga born again. Hindi po ba, mga kababayan? Well, hindi ko maintindihan kung bakit nasali bigla ang pangalan ng Iglesia ni Cristo, mga kababayan.
<laughs> Yan nga po eh. Bakit biglang isiningit ang pangalan ng Iglesia ni Cristo? So malaking palaisipan po yan. At yan po ay, alam nyo, no, hindi lang si Ka Tunying yung nakapansin. Kahit tayo, nung una pa lang natin narinig, nabasa, no, itong statement ni Garma, abay, bakit kailangan nilang ipasok? Ano yung kanilang plano? So, kaya nga nag-react po itong si Ka Tunying. Malay natin, at least mapaghandaan po ng Iglesia ni Cristo ang kanilang posibleng gawin, no?
Bakit nagkaganon? Alam niyo, sa Iglesia ni Cristo, kung hindi niyo pa alam, kung meron pong kaanib sa Iglesia ni Cristo na gumagawa ng masama, halimbawa, pumapatay, nakasuhan,
Yun. So, kung mga kaanib daw ay tinitiwalag, kaya siguro tiniwalag din ang isang nagngangalang General Diwata, no? Na gumawa ng kabalbalan, ng kalukuhan sa Kingdom of Jesus Christ. So, kasi ang pagkakaalam natin nung una, miyembro po siya ng Iglesia ni Cristo, itong si General Diwata. So nalaman natin na siya pala ay tiniwalag. So posible, no, diskubrihan nitong mga taga-INC na ito po ay nagpapagamit at may mga iba't ibang kaso, kaya siguro tiniwalag ito. Malay natin.
Tinitiwalag po yan sa Iglesia ni Cristo. Itinitiwalag po. Eh, ito nga si Leonardo, tiwalag eh. Opo, sasabihin ko sa inyo, si Leonardo ay dating Iglesia ni Cristo. Pero ngayon po ba ay nasa Iglesia? Wala na, tiwalag siya. Bakit? Sapagkat sa Iglesia ni Cristo, meron pong tinatawag na pagtitiwalag. Opo, may kinakailangan pong sa Iglesia, opo. Eh, meron pong ganong tuntunin sa Iglesia eh.
Kaya nagtataka ako kung bakit sa statement ni Garma, ano ba gusto nilang sabihin? Gusto ba nilang sirain ang Iglesia ni Cristo? Kasi wala siya sa usapan eh. Maliban na lang kung ang gusto po ng liderato ng Kongreso o ng pamahalaan, awayin natin yung buong Iglesia ni Cristo. Hindi po tama ito eh. Bakit po hindi namin, ako mismo, paano hindi ko iisipin na merong sadyang inilagay ang pangalan ng Iglesia doon? Eh nabasa naman na ninyo yung statement ni Garma eh. Nabasa naman ninyo eh. Pwede nyo nga itanong, ba't ba nakalagay yung dito? Hindi, huwag mo na isama yan dahil sa, ano ba yon? Eh, paano yung ibang pulis? Di ba Katoliko yung ibang pulis? Mahirap eh, kasi pwede ba namang porket merong isang INC member, sasabihin mo na yung pambihira naman, no? Iisip ka tuloy, ano ba layunin? Ano ba pakay? Ano ba pakay nitong ating mga kaibigang mambabatas? At pati na rin mismo ni Garma, di ba? Ano ba pakay? Para bigla pa ninyong babanggitin ng pangalan ng Iglesia ni Cristo. Ano pakay?
Ayan, paulit-ulit na tinatanong po ni Ka Tunying or Anthony Taberna na ano po talaga yung pakay nitong QuadCom, no, ng mga kongresistang ito. Bakit isiningit po <laughs> sa script? <laughs> Sa script ni Garma, itong Iglesia ni Cristo. At yan po ang ating pakaabangan, mga kababayan po natin. Kasi bawat ginagawa po nila, bawat sinasabit, dinadamay po nila sa mga pagdinig na ito, ay kanilang pinapatawag. At kung hindi po sila makukontento sa sagot, ay ipapakontempt po nila. At hindi lang po yan, no, eh, posibleng lumawak pa at posibleng may gusto silang halongkatin sa Iglesia ni Cristo. Kaya ganito po yung kanilang ginagawa. Sinimulan po nila sa kunwari, pagbanggit lang, no, ni Garma, pero may mas malaki pa sila na plano na hindi natin alam sa ngayon. Kaya yan po yung ating pakaabangan, mga kababayan po natin. Bakit kailangan idamay ang Iglesia ni Cristo? Dito po sa statement ni Garma, kaugnay po sa war on drugs at umano'y reward system sa mga nagurgor na biktima, no, noong panahon ng kampanya ng illegal na droga. Yan po yung ating pakaabangan kasi alam natin ito lahat ay pamumulitika at gusto nila magtagumpay sila sa kanilang paninira sa mga Duterte. Okay, so maraming salamat. Huwag kalimutan mag-like and share, mga kababayan.